Bianca, pa-picture naman! Yang! Yang,
Hi guys! Welcome back to my channel! Kahapon nga ay press conference ng teleserye na kinabibilangan ni Bianca De Vera. Ang It's, Not, It's Okay Not to Be Okay na pinagbibidahan ni Joshua Garcia at ni Anne Curtis. At ang ganda-ganda ng Bianquikay natin, pero may marites tayong nakakita na inutusan ni Bianca ang kanyang driver bodyguard na mag-order ng napakaraming pagkain sa Eraya, sa restaurant ng kanyang kaduo, B F F, na si Dustin Yu. Sabi nga nila, napaka-supportive ni Bianca sa negosyo ni Dustin. Kasi kahit uh, walang trabaho, doon nakatambay itong si Bianca at pumupunta para bisitahin si Dustin or kumain ng mushroom soup kasi yan ang paborito ni Bianca. Sabi nga ni Bianca no, sa, ng isang beses, pwedeng-pwede siyang kumain sa Eraya every day kasi ang sasarap ng mga pagkain. Ayon yan kay Bianca. So balik tayo sa press con ng It's Okay Not to Be Okay ni Bianca. Puring-puri si Bianca. At sinabi ng reporter na tinagurian itong si Bianca na Little Ann Curtis. Sabi nga ni Bianca, overwhelmed sa siya sa mga sinasabi ng tao pero nag-iisa pa rin ang isang Ann Curtis. Ann Curtis. At ito na nga, nagulat ang mga fans sa sinabi ni Bianca na kinorek niya yung tungkol sa kanyang love team sa It's Not It's Okay Not to Be Okay na second love team niya na child actor. Kasi baka daw mabash siya at hindi niya ma-mention na may una na siyang child actor na naka-love team. So, mga Will kayan dyan, mga si Will Ashley yung tinutukoy ni Bianca kasi baka hindi niya ma-mention at mabash na naman siya. Eh, masayang-masaya ang mga Wilka kasi okay lang daw. Pero kinikilig daw sila. Oh, pero di nila talaga alam yung impact kay Bianca kasi baka magkamali na naman si Bianca at i-bash nila at hindi ma-honor itong si Will Ashley. Baka sabihin nila na dahil na naman kay Dustin at si Dustin na naman ang sisihin at ibabash si Dustin kasi hindi nasabi ni Bianca ng gano'n. Kasi sabi nga nila, napaka-protective daw ni Dustin kay Bianca. So, abangan na lang natin mamaya may rehearsal ang P B B Collab Housemate kasi malapit na malapit na ang collab concert ngayong linggo na. Kaya pakaabangan natin yan. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!